Hi, good morning mga kalandi. So ngayon dito naman ako sa beach. So lalakad-lakad tayo. Beach life mga kalandi. So ang ganda ng panahon ngayon. Ganda ng weather. So medyo okay ang weather ngayon mga kalandi. So mamayang hapon baka hindi naman maganda yung ano, panahon. Parang uulan na naman. So habang hindi pa ano, hindi pa sumasama yung panahon, cherish. Lakad-lakad na tayo. Enjoy life. Enjoy lang tayo mga kalandi. Ito, ang ganda ng ano dito. Ang ganda ng dagat, malinaw. Malinaw masyado ang dagat. Pwede na mag-swimming kahit saan. Nakakasunog ng balat yung araw. Ang init. So, babalik na lang tayo ulit. So, ang dami ng agat sa katawan ko, mga kalandi. Init talaga mga kalandi. Init masyado. Ang dami ng agat. So, padingas tayo. Padingas tayo mga kalandi. Kuha lang tayo ng gatong. Here. So, kuha tayo ng pampaapoy mga kalandi. Para walang mga agat na kung ano-ano. Para walang ahas. Char. Para hindi tayo kagatin ng ahas. Ahas sa dagat. So, ayan. Kuha na tayo ng mga sanga-sanga ng kahoy. Ayan. Lagay natin dito. Papaapoy tayo. Papaapoy tayo dito. So yung mga kalandi, dumidingas na siya. Ang hirap padingasin kasi. Nakakaloka mga kalandi. Hirap pagpadingas. May apoy na. Init. Sunog yung balat ko mga kalandi.
Sarap magtambay dito mga kalandi sa baybay. Walang nag-disturbo sa'yo. Walang maingay. Hangin lang yung maingay. At tubig dagat. So, pabalik tayo doon. Sa kabila. Yes. Init masyado here. Sobrang init. Oh. Ito pa yung ano dito. So, ang ganda ng dagat dito. Dito sa part na to dito is malabo. So, pagdating naman doon, malinaw. Lakas ng hangin mga kalandi. Sarap mag mamboko. Char. Mamboko, kakukuha ka lang doon. So, ayan, bali ayan is simbahan. Malapit lang ang simbahan dito sa beach. Tabi lang ng baybay. So, ang lakas ng hangin. So, kita tayo ng view dito mga kalandi. Sobrang ganda ng view here. Kuha sana ako ng nyog kaso wala namang mga nahulog. So, ang init ng init ng buhangin mga kalandi. What's wrong? So hot. Ah.
Oh. Bottle ng Red Horse. Sino kayang uminom dito? <laughs> May umiinom pala dito sa tabi ng baybay. So, sarap uminom mga kalandi. So, itatapon na natin. Pabalik natin doon. Para makita nila. Ayan. Ito yung simbahan. Tabi lang ng baybay. Ang taas mga kalandi ng mga nyug dito. So, iilan lang yung pinakamababa. Hirap kumuha. Sarap sana kumain ng buko. Sarap uminom ng sabaw ng nyug. Walang aakyat mga kalandi. So, punta tayo doon mga kalandi. So, may mga lubid. Ano to? Bitay-bitay. So, oh my God, ang init dito mga kalandi. Sakit sa paa. Sa matinik. Mm. Ang ganda ng view. Ang ganda ng view dito mga kalandi. So, balik na lang tayo mga kalandi. Nakakatakot. Ang manghabol ng aso. Namatay na yung aking apoy mga kalandi. Oh my God. Ah. So, yung mga gamit ko na, buo pa rin yung mga gamit ko, walang kumuha. May nakahiga pa. See you!